Hello mga kayo, for today's video mga kayo, so ipakita ko sa inyo mga kayo, no, kung ano ang trabaho ko sa loob ng barko mga kayo, tuwing magjo-duty ako mga kayo, no. So ito po yung trabaho ko mga kayo. Ako po yung taga-operate nitong engine throttle mga kayo, no. Kung ano ang command ng kapitan mga kayo, yan yung ibigay ko mga kayo, no. So meron yang mga tulad lang yan ng mga motor mga kayo, no, primera, segunda, tercera mga kayo. So yan yun mga kayo, no. So pagkatapos yan mga kayo, mag-underway na kami mga kayo. Ah, punta na tayo sa engine room mga kayo, no. Dahil i-check natin doon yung ano, yung mga wala bang problema mga kayo, at yung mga wala bang tagas mga kayo. So ito na po yung engine room namin mga kayo. Sobrang linis yan mga kayo, no. Alagang alaga yan mga kayo. At before that mga kayo, so hindi natin malimutan mag-pray muna tayo mga kayo, no, na safe yung biyahe natin mga kayo at yung mga engine natin mga kayo, no. Walang problema na uh, dumating mga kayo, no. Yan mga kayo, si Senyor Santo Niño mga kayo. So da, bigyan sana tayo ng guidance araw-araw mga kayo. At pagkatapos dyan mga kayo, so check na natin yung flow of oil sa sump tank mga kayo, no. Yan yan mga kayo. So tingnan natin kung wala bang uh, halong tubig mga kayo. So wala namang problema mga kayo, no. So pure oil lang yan mga kayo, wala yung halong tubig mga kayo. At i-check din natin yung breather mga kayo, kung wala bang usok mga kayo. So pag may usok dyan mga kayo, so may problema yan mga kayo, no. So ayos lang naman mga kayo. So dito tayo sa uh, water temperature mga kayo is nasa one twenty lang mga kayo. So goods na goods yan mga kayo, no. Sa uh, low oil pressure mga kayo, sixty-five mga kayo. So ayos na ayos na mga kayo, no. So ang pinakababa dyan sa low oil mga kayo, dapat sa forty lang mga kayo. Pag bababa na yan, uh, hindi na yan pwede mga kayo. Papatayin na yung makina mo yan mga kayo. Kasi delikado yan mag-overheat mga kayo. So dito mga kayo, check din natin yung uh, mga leaking dito sa filter mga kayo. So wala namang problema mga kayo. So dito na tayo sa R P M mga kayo. So nasa one thousand five hundred mga kayo ang ibinigay lang namin mga kayo para safe yung makina natin mga kayo, no. Kasi ang eighty percent nito mga kayo si nasa one thousand six hundred. So one five lang binigay namin mga kayo para hindi masyadong ano mga kayo, uh, mabigat yung dinadala sa makina. So yan dito sa kabila mga kayo is one thousand six hundred kasi uh, mahina yung ano niya mga kayo, no? Bigay sa propeller. So pinantay lang namin yan mga kayo. So dyan mga kayo is one sixty-five yung water temperature namin is goods na goods yan mga kayo. So sa water temperature mga kayo, so dapat sa nasa uh, two hundred lang yan pababa mga kayo, no. Pag lumagpas yan mga kayo, delikado na yan mga kayo, no. So dapat babaan mo lang yung ano mga kayo, babaan mo lang yung R P M at saka uh, anuhan mo lang mga kayo, no, para bumaba yung uh, water temperature. At dito naman tayo mga kayo, check na naman natin yung lumil sa tank dito sa kabila kung wala bang halong tubig mga kayo, no.
So tingnan natin mga kayo, para pag may problema mga kayo, uh, maka-report din tayo sa may-ari mga kayo, no? So uh, wala namang problema mga kayo. So pure na pure mga kayo, no? Wala halong tubig mga kayo. I-check din natin yung breather mga kayo. So wala namang usok mga kayo at walang tubig mga kayo. Yan. Uh, dito mga kayo, check natin yung mga belt mga kayo, no? Kung ayos ba sa condition, mga good condition pa ba? So ayos na ayos naman mga kayo. So dito naman tayo sa expansion tank mga kayo, kung meron bang return yung cooling natin mga kayo. So meron naman mga kayo, malakas malakas na return mga kayo. So dyan lang mga kayo, no? Dyan lang yung i-check natin. Dito naman tayo sa generator mga kayo. Check natin yung nakaandar na generator mga kayo, no? Kung wala bang leaking nito mga kayo. Ayan. Ito din sa kabila mga kayo. Check natin dito yung mga filter kung wala bang leaking. So ayos na ayos na mga kayo. Hindi ko na i-check yung lube oil sa sump tank mga kayo kasi bago pa tong change oil mga kayo, no? Yan. So dito tayo sa ano mga kayo, sa panel board mga kayo. Tingnan natin yung ano, cooling nito mga kayo. So yung voltahe nito mga kayo nasa two twenty, uh, sixty hertz mga kayo. So punta tayo sa engine mga kayo. Engine. Uh, kita natin status natin doon kung ilan yung R P M mga kayo. I O. Ayan. Yan, engine mga kayo. Uh, nasa one thousand eight hundred six yung R P M natin mga kayo. So sa P S I mga kayo is nasa sixty-five, is good na good yan mga kayo, no? Uh, doon tayo sa cooling mga kayo is nasa eighty degrees Celsius. Uh, ayos na ayos yan mga kayo, walang problema yan mga kayo. So okay na kaya, okay yan mga kayo, no? Walang problema yan. At dito tayo sa kabila na generator mga kayo, pakita ko to sa inyo mga kayo. So same lang tong dalawang generator namin mga kayo. Cummins, Cummins to mga kayo. Lahat ng makina namin dito mga kayo is Cummins mga kayo, no? So sila rin nag-maintain nito mga kayo. Tumawag, tawag lang kami sa kanila mga kayo kung may problema mga kayo, no? Yan yung generator number one namin mga kayo. Panggabi lang to mga kayo, wala tong umaga. Sa salitas na. So pagkatapos dyan mga kayo, so dyan na tayo. Magpipirma na tayo dyan sa engine logbook mga kayo, no? Everyday yan mga kayo. At pagkatapos dyan mga kayo, magsusulat rin tayo dyan sa mga engine, uh, mga checklist mga kayo, no? So maraming checklist dito mga kayo. May pre-departure checklist, may engine watchkeeping checklist, bunkering checklist, basta madami yan mga kayo. So everyday mo yan fill upan yung ano mga kayo, mga checklist mga kayo. Pag may inspection ng marina mga kayo, yan yung hanapin nila mga kayo. Yan yung pinaka-importante mga kayo, no? At yung engine logbook mga kayo, yung oiler lang yung magsulat yan mga kayo. Sila kasi yung mag-reading doon sa mga parameter sa engine. So pagtapos na mag-reading, so lipat nila dyan sa engine logbook.
Diyan mga kayo, magsulat na tayo dyan sa pre-departure mga kayo, no. So yung ano lang yan mga kayo, yung pag-depart mga kayo, no, oras ng pag-depart at saka yung mga uh, dapat i-check natin doon sa baba kung ayos ba yun yung i-check natin kanina. So dyan yan mga kayo, check-check lang natin dyan mga kayo, no. Dyan yun mababasa yan mga kayo, yung mini-check natin kanina. So okay lang naman lahat mga kayo. So ayos lang yan mga kayo, no. Check lang yan lahat. Ayan. So yun lang yung trabaho ko dito sa loob ng barko mga kayo, no. Uh, ganyan lang araw-araw mga kayo, balik-balik yan mga kayo, no. Kaya yan nakasasa, naka ano mga kayo, no, uh, bubor tayo pinsan mga kayo kasi wala tayong masyadong ginagawa, kaya nag sideline tayo pagbablog mga kayo <laughs> para maaliw tayo mga kayo, no. Hindi tayo uh, kuan mapira nito mga kayo. Ang atin lang mga kayo is maaliw tayo mga kayo, no. Madali lang yung araw na para mabilis na yung araw matapos mga kayo. So meron tayong uh, uh, kabisihan mga kayo. At yun lang mga kayo, no. Salamat sa panonood. At please follow, like and share mga kayo kung nagustuhan mo to na mga video na to mga kayo, no. At God bless mga kayo. Bye bye.